Alam nating lahat na ang Russia ay isang napakamacho na bansa. Sa sobrang pagkamacho ng kanilang presidente, hindi na niya kailangan magsuot ng pantaas. Ang pag-apak pa lang sa lupa ng Mother Russia ay nagbibigay na ng kakaibang lakas sa kalalakihan. Ito ang naranasan ng Amerikanong bobsledder na si Johnny Quinn nang nakulong siya sa banyo sa Sochi. At dahil ito ay nangyari sa Russia, inipon ni Quinn ang kanyang Russian spirit at sinuntok ang pinto ng banyo para siya ay makalabas. Sa Twitter, sinabi ni Quinn na ang pintuan ng banyo ay nai-lock o na-stuck, pero ito ay Western propaganda. Ang totoong storya ay ito ay sinara para mas masigurado ng mga awtoridad na ang Sochi ay ang pinaka-safe na syudad sa buong bansa. May mga media na namimintas at sinasabing ang Sochi ay maraming problema pagdating sa mga hotel, maruming tubig at sira-sirang mga bahay. Pero para kay Johnny Quinn na dating player ng N F L, kayang-kaya ng tunay na lalaki na maging superhero sa oras ng pangangailangan. Mabuhay ang Sochi, ang syudad na para sa mga tunay na lalaki. Pero bakit feeling namin ay may magpapadala ng bill sa Amerika para sa nasirang pinto?